Update ko lang kayo mga ka-farmer, 26 days old na po itong aking mga biik. At ngayon ay papaliguan natin yung ating inahin kasi mainit po yung panahon. At isasabay na rin po natin yung ating mga biik. So sa mga magtataka, kung magtatanong kung pwede bang paliguan yung mga biik, kasi yung iba ay hindi daw pwedeng basain, pero dito po sa akin, sa aking pag-aalaga, kahit po ano yung ginagawa ko sa inahin, katulad ng kung ano yung pinapakain ko sa aking inahin ay pinapakain ko na rin po sa biik kasi nakikita po natin mga biik na kumakain yung inahin, sumasabay po sila. So sa ngayon, habang nagpapaligo po ako ay binibigyan ko po ng madre de Agua yung aking inahin. Kung nakikita niyo naman po ay kumakain din yung mga biik. Minsan naman paiba-iba yung binibigay ko na dahon. Minsan ay kangkong at talbos ng kamote. Kahit nga dahon ng saging ay kumakain din yung mga biik. So habang nakadede pa sila ay hindi pa nawalay natin, sinasanay ko na talaga silang pakainin ng mga dahon-dahon. Sa katulad ngayon na maraming biik dito sa amin at parang bihira tayo makakita ng buyer kung sakaling hindi po sila maibenta. At least hindi po ako mahirapan kung ano yung papakain ko sa aking biik. Kasi pag i-pure feeds ko to ay talagang luging-lugi na ako kasi 8 piraso lang po yung ating biik. At malaki po yung ating, ganun din pa rin naman po yung kain ng ating inahin. Umabot pa rin po siya ng 14,000 mahigit. At 8 lang po yung biik, minus isa pang biik para sa EI. So talagang lugi. At nagkakamurahan yung biik, kaya mas mabuti pang wag na lang ibenta yung biik. Bubuhayin na lang natin kung anong pwedeng ipakain sa kanila. Kaya habang nagdididi pa sila, ay sinasanay ko na talaga silang pakainin ng kahit kung ano-ano. Kasi habang nakadidi sila, pag ipingkis magtae, ay pwede pa yan silang maagapan sa pamamagitan ng gatas ng inahin at kung gagamutin din natin, at least nakadidi pa sila sa kanilang inahin kung magtatae man sila. So sa ngayon, pinapaliguan ko po yung aking inahin at pati po yung mga biik, papaliguan ko na rin po yan sila. Yan, sinanay ko na talaga yan sila. Total, mainit na rin din naman po yung panahon ngayon. Sobrang init. Kaya okay lang yan sila paliguan. So mga 2 weeks old ay inumpisahan ko na lang yan silang pakainin ng feeds at pati yung dahon-dahon. At kung minsan kung nagpapaligo ako sa inahin, hinahayaan ko lang yan sila kung nababasa, hindi yung talagang inalagay ko yun sila sa kulungan. Hindi po, sa akin talagang hinahayaan ko lang yung galaw ng biik kung ano yung gusto nila. So yan, gustong gusto naman nila yan na nababasa sila. So, hindi naman po yan sila nagkakasakit. Simula po yung nababasa ko sila pag naglilinis ako sa inahin. So ito lang po muna yung update natin. So kung yung mga bawal-bawal sa pag-alaga noon siguro, pero ngayon wala nang bawal-bawal. So ito lang po muna yung update. Happy farming po sa lahat.